Makulay at masayang sinalubong ng mga mag-aaral ang taunang selebrasyon ng University Days 2025 dito sa Don Honorio Ventura State University. Nariyan ang mga inaabangan nilang mga bilihan at booths na tiyak na mae-enjoy ng bawat Honorians. Inaabangan din ang taunang patimpalak sa kagandahan at talino kabilang ang Mix Q&A at Mr. and Miss DHVSU 2025.
Sinimulan ang naturang programa sa pangunguna ng dalawang tagapagdaloy mula sa University Student Council na sina Senator DJ Kerlaxa at Senator Jericho Abad. Hindi rin nagpahuli ang mga Santikil Dance Troupe para sa isang magarbo at puno ng enerhiyang intermission number. Kasabay nito, nagbigay rin ng mensahe ang Pangulo ng University Student Council na si Missy Cortez. Maliban pa sa programang idinaos, dinumog din ng mga mag-aaral ang Student Center sa mga naggagandahan at iba't ibang mabibiling mga pagkain, gamit, damit at iba pa mula sa mga iba't ibang organisasyon ng unibersidad. Ayon sa pahayag ng dalawang Honorians, masaya sila sa kanilang unang karanasan na makapagdiwang ng University Days 2025.
Po, medyo masaya po kasi first time ko lang po ngayon na makakaranas ng University Days po.
Okay din po, medyo mainit lang po tapos ano, masakit po sa ulo yung ano, nakakahilo po.
Samantala, manatiling nakaantabay pa sa mga susunod na balitang ihahatid ukol sa mga kaganapan ngayong University Days 2025. Mula dito sa Public Relations and Media Affairs Unit ng DHVSU, ako si Mark Basilio ng radioescuelar, nag-uulat.